One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay ngayong araw na to. So ang ganda-ganda ng panahon dito sa Thailand, ang ganda-ganda ng sikat ng araw, plus ang lamig na. So ramdam ko talaga kaninang umaga yung bumaba ako doon sa baba na sabi ko, oh, I feel na Christmas na. Pero syempre, undas na muna bago tayong mag-Christmas. So sana madalaw ninyo yung mga kamag-anak ninyo na nasa sementeryo. So yon. So namimiss ko syempre mama ko. At eto nga, may chika ako sa inyo guys. May bagong lipat dito sa condo unit namin, dito sa kapitbahay namin. Nakita ko siya yesterday, naghahakot sila ng gamit. So syempre, nakita ko naman na marami silang binibitbit. So tinulungan ko na rin. Grabe, ang gwapo-gwapo at ang sexy-sexy niya. Grabe talaga, para siyang artista. Tapos di yun, napa-smile naman siya. Tapos sabi niya sa akin, so maraming salamat. Sabi niya, saan ka ba nakatira? Sabi ko, dito lang sa next door ninyo. <laughs> Oh, diba? So yon, bagong target natin siya. Na tignan natin kung magiging kaibigan natin si Kuya after ni Mr. Toyota. So eto na, Diyos ko, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga tatalakayin natin ngayon. Syempre, ito na, Miss Universe is on. Talagang, ay nako, hindi na mapipigilan. Ang lahat ng kandidata ay kanya-kanya ng eksena. At eto na nga, so mamaya magaganap na ang departure nina Miss Indonesia, India at Philippines papuntang USA. So para sa kanilang laban sa Miss Universe this week. So syempre, ano ba ina-expect natin? Una, syempre aabangan natin kung anong pasabog ng Indonesia kasi si Thailand, di ba, yung nagpa ano sila, departure sila, sobrang grabe yung pasabog nila dyan sa airport na halos lahat nga ng tao dito sa Thailand, in-invite nila pumunta sa airport, nakakaloka. Pero syempre titignan natin mamaya kung anong pasabog ni Indonesia kasi isa pa rin niya si Indonesia na talaga medyo maingay-ingay din ang eksena niyan. At syempre si Miss India na alam din natin na hindi rin nagpapakabog pagdating sa mga ganyan.
But, syempre ang our own na si Michelle Dee na talaga naman masasabi ko, oh my God, I'm so excited. The Queen will be arrived doon sa El Salvador very soon. Sobrang natutuwa ako kasi syempre, ito kasing si Michelle Dee ay talagang well prepared. Nakita naman natin at napanood naman natin yung interview niya. So wala na tayong hahanapin kundi just support her and pray for her. So mamaya ang ine-expect ko syempre, yung outfitan niya, kung ano yung outfitan niya at kung ano ang eksena na magaganap dun sa airport para sa kanyang departure. But hindi ko naman sinasabi na sana mapantayan nila yung departure ng Thailand. No. Kahit sino lang yung pumunta dyan, kahit konti lang, ang importante ay safe ang ating pambato na makarating syempre sa El Salvador ng bonggang-bongga at buong-buo. Ayun lang yung importante sa akin. Kaya sabi ko, laban yan. So mamaya, abangan nyo 6 p.m. ang kanyang departure patungo doon sa El Salvador. Sa USA muna siya. At eto nga, Diyos ko, syempre speaking of sign, tayo meron tayong nalalaman nako, si Venezuela nanalo sa Miss International. Possible kaya na tayo din manalo sa Miss International kasi dalawang beses na to nangyari sa atin. Noong 2015, nanalo ang Venezuela sa Miss International at nanalo ang Philippines sa Miss Universe. Tapos noong 2018, ganun din. Nanalo ang Venezuela sa Miss International at nanalo din ang Philippines sa Miss Universe. So ngayon, nanalo na naman ang Venezuela. And then, of course, titignan natin kung mananalo nga itong si Miss Philippines dito sa Miss Universe. Pero ang South Africa, may ganyan din. Dahil ang kanilang boy group na lumaban sa World Cup ay nag-champion noong 2019 at nanalo nga itong si Zozibini Tunzi naman ng Miss Universe. At this year, 2023, nanalo na naman tong Boy Cup na to dito sa World Cup. At syempre ang tanong nila, will history repeat itself? <laughs> O, di ba? So, maulit kaya na sila uli ang manalo sa Miss Universe? So, hindi ko kukontrahin yan kasi kung tayo nga may mga pananaw na ganyan. Pero ang sasabihin ko, nakakaloka, <laughs> di ba? So, yun. So, akala ko tayo lang yung mahilig-hilig sa ganyan. Meron din pala sila. So, hindi imposible na mangyari yan, na manalo ulit sila sa Miss Universe dahil wala namang imposible. Pero, ang masasabi ko din lang ay hindi rin pwede na hindi mangyari yon. <laughs> Charot. So, nasa kandidata yon kung paano niya ipiprepared ang sarili niya. Eh, kahit din naman ako, di ba? Hindi ko naman talaga masasabi din ako, sigurado na ang Philippines sa magmi-Miss Universe hanggat hindi pa natatapos ang competition at hindi pa nakakarampa yung mga kandidata doon sa entablado. So, may mga possibility pa din na hindi mangyari yung mga inaasam natin. Pero, malaki din naman yung potential na Manalo pa rin si Philippines. So, ganun din ang pambato ng South Africa. Possible din sila sa ganito na pwedeng sila ang makakuha ng corona, pwede din naman na hindi. But let's see, tingnan muna natin kung ano ang pasabog na gagawin ng pambato nila sa Miss Universe. Wish all the best, di ba? So at para naman sa sumunod na chika, Dominican Republic umahataw sa international pageant dahil nga sa Miss Charm, naka top 10 ang pambato nila. At dito naman sa Supranational ay nag-place sila ng top 12. At dito naman sa Miss Grand, nag-top 10 naman ang pambato ng Dominican Republic. At sa Miss International naman ay nakuha nila ang posisyon na top 15. Ang tanong na nakakadami sa Miss Universe, ano kaya ang posisyon na makukuha ng pambato nila? So, noong last year, nag-second runner-up sila dito. And then ngayon, meron silang magandang pambato na lumalaban ngayon dito sa Miss Universe. At talaga naman hindi mo naman matatanggi yung beauty na meron to kung ito ba ay mananalo o hindi. Pero kasi ako, para sa akin, opinion ko lang to ha. Depende pa rin sa pambato nila eh, kahit naman na pumasok sa semifinals yung mga candidates nila, kahit naman ganun siya kaganda na bonggang-bongga, alalahanin natin hindi lahat ng maganda ay nananalo. So dapat lang nandoon pa rin siya sa parte na ipakita niya lang yung galing niya, ipakita niya lang yung best niya, at ipakita lang niya kung ano yung kaya niyang gawin sa Miss Universe. Kasi syempre hindi natin alam sa sobrang dami ng magagaling at malalakas. Pero malakas naman yung pambato ng Dominican Republic this year. Pwedeng yes, pumalo sa competition, makarating hanggang sa dulo ng competition, pero pwede din ma-El Tocuyo ng bonggang-bongga. <laughs> Kasi nga, sabi ko nga, hindi basihan ang ganda. Ang basihan dito, kung ano ang ipapakita mo sa hurado ng Miss Universe. Ano yung ino-offer mo? Ano yung nilalatag mo? Diba? So, yun. So, let's see. Malakas ngayon ng Dominican Republic at nag-replace talaga sila with Peru. Si Peru din, ganun din. Talagang humahataw sila sa competition ngayon at nagra-runners up pa nga sila, di ba? But tignan natin kung ano yung ipapakita ng mga pambato na to dito sa Miss Universe. For sure, gagawa ng ingay yan ng bonggang-bongga, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng India ngayong taon na to na talaga namang kumakabog ang beauty? To be honest, etong si Sweta, sobrang ganda niya, sobrang prepared na prepared siya sa Miss Universe. Nakita natin yung transformation niya, mas naging bongga ang itsura niya ngayon, mas naging parang palaban, palong-palo yung styling. Pero syempre, Tulad nga ng sinabi ko kanina, depende pa rin yan sa competition. Noong last year, pumalo sila ng top na semifinalist. So ngayon, tingnan natin kung papalo to ng bonggang-bongga dito sa competition ng Miss Universe. O di ba? Lahat naman tayo excited kasi lahat naman ng mga kandidata ngayon ay talaga well-prepared. Pero ito talaga ang bongga, format ng Miss Universe. So hindi ko alam kung ito na talaga yung eksaktong format na ilalabas ng Miss Universe. Ito ay rumors lamang. So, paano kung ganito? Bongga ba? Top 20 daw magi-speech. Okay. And then, tapos yung pipiliin na top 10, ayun daw yung mag-swimsuit at evening gown. And then, may makakapasok daw doon na plus 1 sa voting system. So, parang magiging 11 siya, top 11 from top 20. So, yung top 20 is speech and then top 11 is swimsuit and evening gown. Top 5 is Q&A and then top 3 final question and then winner the crown. O, di ba? So, ayun daw yung magiging format. So, ako, para sa akin, talagang pabor talaga sa Thailand yung ginawa nila. Yung gusto nila may speech-speech, di ba? So, but dati hindi nila ginagawa to kasi alam nila na mahina ba yung pambato nila. So, ngayon ako, para sa akin, may laban pa rin dyan ang ating pambato na si Michelle Dee. And then yung format na to, okay sa akin to. Kasi naniniwala ako na isa sa mga pinakamagaling na kandidata ngayon sa Miss Universe ang pambato natin na si Michelle Dee. Isa sa pinakamagaling na kandidata at well-prepared para sa akin. And okay, so kita-kita tayo sa finals, di ba? So okay yan kung ganyan yung magiging format. Magkaalaman kung sino talaga ang authentic candidates at kung sino ang magaling. Hindi ako nawo-worry kay Michelle Dee pagdating sa communication skills kasi alam niya kung paano sumagot at alam niya kung paano magsalita. And then, I think Michelle Dee papalo ng todo-todo sa competition na to kasi she's prepared. Prepared talaga siya sa lahat ng aspeto. So, wala akong dapat ika-worry dyan, ikabahala. Laban yan. Yung ganyang format, sige, go. Ilaban natin yan. So, di ba? At ito pa ang sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo. Malakas nga ba talaga ang pambato ng Thailand at saka ang pambato ng Mexico ngayon taon na to? To be honest ako, wala akong against sa kanila. So nakikita ko na yes, they are top contender talaga sa competition ngayon ng Miss Universe. At nakikita natin na si Mexico ay talagang yung ganda na meron siya. Wow! Tapos magaling pa tong magsalita. And then si Anntonia Porsild, kung ganda ang pag-uusapan, matatabunan siya ni Mexico. Pero kung communication skills, I think pareha silang magaling. So, natin guys kung itong dalawang kandidatang to ay papalo nga ba hanggang sa dulo ng competition. Kasi Lahat naman ng kandidata ngayon dito sa Miss Universe ay talagang well-spoken. So lahat sila ay masasabi ko na prepared. Lahat sila ay may kanya-kanyang advocacy at may pinaglalaban talaga sila sa competition na to. But hindi pa natin makita kung sino nga ba ang the best, kung sino nga ba ang mananalo. Only I know is well-prepared si Michelle Dee sa competition na to. And then sila, hindi ko alam kung paandar nila, gumawa ng ingay sa social media, go ahead. Diba? So, yon. So, kung malakas sila sa social media at maingay sila at pinag-uusapan sila, I'm happy for them. Kasi, ayun yung strategy game nila eh. So, anong gagawin natin doon? O, di magkita-kita na lang tayo sa dulo ng competition. Matira ang matibay. So, yan! At ito ang huling chika natin. Siyempre, kahapon nga, nagpa-interview na si Michelle Dee kay Boy Abunda, kay Tito Boy. And then ito, meron din pa-eksena itong si Anntonia Porsild na nagpa-interview din siya doon sa El Salvador kasi nasa El Salvador na siya eh. So may naganap na interview sa kanya. Natural siya kasi yung unang-unang dumating na kandidata doon. And then malay ko ba kung kinontak nila yung mag-i-interview na yon para interviewin para sa kanyang publicity at gawa ng ingay at mapag-usapan para lang masabi na, oh, ayan, favorite ito si Anntonia Porsild dito sa El Salvador. So, hindi natin alam yon kung ano yung eksena niya. So, ang nakikita ko dyan, yes. Kasi may nagsasabi sa akin, Mama Sam, tingin mo ba pinapantayan ni Anntonia ang lahat ng ginagawa ni Michelle Dee or gusto niya matabunan niya si Michelle Dee sa bawat eksena? So ako para sa akin, hindi man to sinasadya, but you have to expect na ganun ang pwedeng gawin ng bawat kandidata. Yung tatabunan nila yung ingay na nangyayari doon sa isang kandidata. So katulad niyan, kahapon nagpapa-interview si Michelle Dee, sinabayan nila ng labas sa social media na may interview din si Anntonia Porsild. So kung ano man yung ang interview ni Anntonia Porsild, hindi ko alam kung ano yon. Ayon kay Michelle Dee naman, it's about parang send-off para malaman kung ano ba ang preparasyon na ginawa niya sa paghahanda niya sa Miss Universe. At nakita natin na sobrang ganda. Ako kasi nakafocus ako ngayon kay Michelle Dee. So, kiver ko kung maingay sa social media itong si Anntonia Porsild. Hindi naman porkit maingay ka dyan sa social media, ibig sabihin ikaw na mananalo Miss Universe. Patunayan mo ang sarili mo doon sa entablado. Alam ko malakas ang Anntonia Porsild at alam ko rin ang style ng Thailand kung paano sila gagawa ng ingay sa competition na to. So, it's part of the strategy game. Kung ano man yung nakikita natin dito kay Anntonia, kung papalit-palit man siya ng mga damit, kung nakikita natin sa isang araw ay nagpapalit siya ng 3 beses at meron siyang pa-eksena ng pasarela at kung ano man, that is her kanyang strategy game. So, Para mapag-usapan, gumawa ng ingay at meron silang ma-upload sa social media na talaga namang mapag-uusapan, di ba? Pero ako kasi, alam ko ang ating pambato ay meron ding strategy game na tinatawag dito sa competition na to. So ayun yung alamin natin at ayun yung subaybayan natin at ayun yung ikalat natin sa social media. Kung ano man yung ingay na ginagawa ni Michelle Dee, dapat nakatutok tayo at sumuporta tayo sa kanya ng bonggang-bongga. Huwag tayong mag-focus doon sa mga kalaban. <laughs> Mag-focus tayo doon sa kandidata natin. At kung may nakikita man tayong mali, siguro mas maganda i-correct na natin siya habang maaga, more than doon sa ano, sa i-correct mo na siya eh, kung kailan ang coronation night na. So doon naman sa mga ano, fuma-follow kay Michelle Dee, lahat tayo ay isa ang layunin natin dito. Ang goal natin ay suportahan si Michelle Dee. Kung may nasasabi man ako na parang feeling nyo against kay Michelle Dee or feeling ninyo sinita ko yung mga nakikita ko, insight ko lang po yung sinasabi ko. Hindi ko sinasabing perfecto ako ha, pero yun yung nakikita ko, ayun yung sasabihin ko. Sana maging open mind lang tayo sa mga pwedeng masabi or pwedeng maging mapuna natin. Pero hindi ibig sabihin nun ay ayaw na natin kay Michelle Dee, binabash na si Michelle Dee, walang ganon mga mare. <laughs> So, ang akin ay magtulong-tulong tayo dito. Kawang gawa, kumbaga parang sige, hold together. At doon naman sa sinasabi ninyo na ay nako, nakita mo na naman si Michelle Dee, kung paano ka mag-isip, medyo bawas-bawasan mo yung pagiging negatibo kasi hindi makakatulong yan. Ang gawin mo ay tuloy-tuloy ang suporta at maging open-minded ka, iha o iho o kung sino ka man. <laughs> Di ba? Kasi dapat open-minded tayo at huwag mo akong intindihin. Intindihin mo yung kung ano at paano tayo makakatulong doon sa pambato natin. Michelle Dee, she well prepared. Alam ko na alam niya na ano, kung paano siya lalaban dito. Kumbaga, napag-aralan niya na yan ng todo-todo at pumalo na yan ng bonggang-bongga. Pero maging open tayo sa opinion ng iba, sa nakikita nila, and then laban lang, di ba? So magtiwala tayo ng 100% and then tingnan natin kung hanggang saan makakarating ang laban ng ating pambato na si Michelle Dee. Huwag nyo nang tignan kung ano ang nakikita nyo dyan sa iba. Tingnan ninyo at suportahan ninyo ang ating pambato. So, yun lang. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo. Totoo nga bang sinasabayan nga ba ni Anntonia Porsild etong si Michelle Dee? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po.
Syempre, sa inyong lahat, sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated, syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Manalig lang tayo at laban lang. So yun guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.